Mga kababayan ko, may uh, dyan ho tayo sa balita mula dyan sa bahagi ng Mandaue City. Kasi meron pong naging order pala yung uh, Supreme Court. May kaugnayan sa isang uh, development na ginagawa dyan sa bahagi ng Mandaue City. At itong nakaraang araw ay pinagtibay po ng Korte Suprema ang Joint Venture Agreement sa pagitan ng GlobalCity Mandaue Corporation o G M C at ng lokal na pamahalaan ng Mandaue. Una nang nilagda ng kasunduan noon pang twenty fourteen para sa GlobalCity Mandaue Project. Ito ay isang reclamation ng Urban Development Project para sa mahigit one hundred thirty-one hektaryang lupa sa Mactan Channel, malapit sa Marcelo Fernan Bridge. Ang naturang lugar daw, mga kababayan ko, saklaw ng mixed use zone. Ibig sabihin, eh, iba't iba ho yung klase ng zoning. Merong residential, commercial, siguro ang iba ay agricultural. At uh, kapag ka mixed zone, nangangahulugan ito na maaaring gamitin para sa commercial, residential, industrial at tourism project. Yan pong naturang zona na paglalagyan nitong uh, Mandaue Global City Project. At uh, bagamat naantala daw po yung implementasyon ng proyekto dahil sa permit issues, kinikilala o kinilala ng Korte Suprema ang desisyon ng mababang hukuman. So inaffirm po na yung uh, desisyon ng uh, mababang hukuman at iniutos sa Mandaue Local Government Unit at sa G M C na tuparin ang kanilang mga obligasyon sa ilalim ng kasunduan. At batay nga sa naging pahayag nito si Attorney Hans Santos, ang legal counsel ng G M C, handa ang kumpanya na sumunod sa hatol at makipagtulungan sa mga ahensya ng gobyerno upang maisakatuparan ang proyekto.